Sunod-sunod po ang magagandang balita na nangyayari dito sa atin. Ayan, nasa kote na po ang kapatid na itong si Alice Guo, na si Sheila Guo, Cassandra Ong, ito yung madalas ay kasama ni Harry Roque. <laughs> You see, you are in the same circle. Ang ibig sabihin, pare-pareho kayong mga kriminal. Pare-pareho kayong sangkot sa illegal na pogo. Kasama dyan syempre si Harry Roque. At kamakailan, na cite in contempt nga po itong si Harry Roque dahil sa kanyang pagsisinungaling sa Kongreso. Um, dating nasa Kongreso, dating mambabatas itong si Harry Roque, so alam niya ang patakaran. Pero ang lakas pa rin ng loob na magsinungaling. Hmm, tapos sasabihin naman, politically motivated. Hinaharas siya. Hmm, at kung ano-ano pa. Siguro pwede na ang mga, mga ganitong um, pagkilos ng Kongreso ay dapat kayong labanan at pabagsakin. Dahil ako'y naniniwala na hindi dapat manatili ang kasamaan. Yan po. Yan din kasi ang madalas ay uh, statement na itong si Sara Duterte na pilit daw pinapabagsak ang mga Duterte. Mm-mm, totoo na dapat kayong bumagsak. At kung merong mga grupo na nag-aalyansa para kayo ay pabagsakin, good job. At kung yan ay um, nararamdaman nyo na kayo ay pabagsak na, mas lalong good job. Okay. Yun nga, magandang balita to, sunod-sunod ah. Abay baka bukas meron na naman dahil namataan din sa Kuala Lumpur etong si Alice Guo at mukhang maya-maya lang magkakaroon na naman ng update, bagong balita. Malay natin, ano ho, nasa kote na rin si Alice Guo. At sa mga susunod na araw, grabe no, grabe yung ganda ng mga balita na inaasahan natin. Susunod na araw, natiklo si Quiboloy at malapit na rin siyempre yung, yung pag-aresto kay Digong, kay Bato de la Rosa, Bong Go at Sara Duterte. Di ba? Sobrang ganda ng mga balita na kung titignan natin, naman, ang aga pa. Pero nakakatanggap na ang sambayanan ng sangkaterbang regalo. Yan po ang pinakamagandang regalo na matatanggap nating lahat sa Kapaskuhan. Hmm. Ay wala pa ang September, ano ho, tapos isa-isa nang naglalabasan itong mga magagandang balitang ito. Abay talagang pinagpala ang mga kababayan natin. Ano ho? At yun nga, kung pabagsak na itong uh, um, ulupong ng mga demonyo na ito at salot ng ating bansa, naku, sana'y tuloy-tuloy na para umayos naman ang ating mga kababayan at ang ating bansa.
So eto yon, hindi na nakapalag etong si Sheila Leal Guo. Ito yung kapatid ni Alice Guo at syempre ang kanyang kasamahan si Cassandra Leong nang damputin ng mga security personnel ng Kongreso sa kanilang pagdating sa Ninoy Aquino International Airport. Dahil nga nakipag-ugnayan sa mga Indonesian authorities ang ating bansa, ang ating mga otoridad din, para nga mahuli at madakip etong dalawang ito. Nakakatuwa, ano, napakabilis ng mga pangyayari. Pero yun nga, kung babalikan natin, paano kasing nakalusot etong tatlong ito? Abay, dapat lang na may managot kung paano silang nakapuslit at nakaalis ng ating bansa.